Hello guys, uh, welcome to my vlog na po, no? Matagal na po tayong hindi nakagawa ng content o video kasi ah, teka lang. Ah, may mga problema po at saka ngayon papakita ko sa inyo yung ito yung mga alaga ko guys. Ano na to? Dalawang inahin lang po to. Yan po sila. Dalawang inahin lang po to guys. Yan guys, kita nyo ang <clears throat> uh, napaka healthy nila. Saka ito yung yung lemon sweater ko nasa loob eh. Ito na yun, si puti at saka si pula andun sa loob. Yan guys. Ito yung mga lemon sweater ko guys. Lang. Ay, nako. At ito rin yung dati kong kinukunan ng video guys. Ah, ngayon, upload lang tayo paunti-unti kasi ah, sayang naman yung pinaghirapan natin dito sa YouTube. Ito yun si Pula guys. Tsaka ito yung mga ah, kanyang mga anak. So ayan guys, ah, bali dalawang inahin ang ano to guys, may-ari. Yung si Pula at saka yung si Itim. Ayan guys. Ayan lang po guys. Thank you for watching.